Ano-ano nga ba ang iba't ibang benepisyo ng pagkakaroon ng sariling bahay o kapag tayo ay nakabukod? Pag-usapan natin yan dito sa video na to. Kahit pagluluto ang nakikita nyo ngayon, ay pag-usapan natin ang tungkol sa pagbubukod. Unang benefit kapag tayo ay nakabukod ay meron tayong independence. So meron tayong kalayaan sa paggawa ng mga desisyon at pagpapasya sa ating sariling buhay. Pangalawa ay magkakaroon na tayo ng sense of ownership. So meron tayong pagmamay-ari ng bahay at lupa na maaaring magbigay ng seguridad at pagtitiyak sa ating kinabukasan. Ang pangatlo naman ay magkakaroon tayo ng chance na mag-ipon ng ari-arian. Alam ko mahal ang bilihin ngayon, pero kapag gusto natin, for sure may paraan yan.
An.
Iba pa rin sa pakiramdam kapag alam natin na meron tayong savings o nakatabing pera.
Yan.
Hindi ko po sinasabing madami akong savings, kaya naman huwag kayong mangutang. Char! Ang next natin ay gustong gusto ko kasi until now ay ginagawa ko pa rin siya. So magkakaroon tayo ng chance na magdisenyo ng sarili nating bahay. So tayong pipili ng mga furniture, appliances, tema ng bahay, ganun.
Hay.
Katulad ko, ang tema ng bahay namin ay team puti at team kahoy, kaya halos lahat ng mga gamit namin ay pasok na pasok sa tema. At gagana din yung pagiging creative natin kapag nagde-design na tayo ng sarili nating bahay.
Ma.
Ako nung una, kahit nakabukod na kami, wala akong pakialam sa bahay. Yung tipong kahit anong kulay ng gamit bibilhin ko, basta alam kong kailangan ko siya, any color bibilhin ko siya. Anyway, highway, ang next na benefit ng nakabukod ay magiging madiskarte tayo sa buhay. Lalo na kapag nasa sitwasyon tayo na gipit tayo or na short tayo sa budget. Kailangan natin dumiskarte para meron tayong pagkain o meron tayong pambayad ng bills. Last but not the least ay ang pagkakaroon ng chance na mabigyan ng magandang buhay ang pamilyang binuo natin nang hindi umaasa sa ibang tao. Sabi nga nila, hindi kasalanan ng isang tao na pinanganak siyang mahirap. Pero magiging kasalanan na niya kapag namatay siya, tapos mahirap pa rin. Gets nyo ba? Sana gets nyo. <laughs> Char. Ayun lang yung mga masishare kong benefits ng nakabukod o merong sariling bahay. Alam ko, meron pa kayong maidadagdag sa mga yan. Kaya, i-comment nyo na yan. Thank you for watching. Babu!